Tiwala si Governor Esmael Toto Mangudadatu na makakamit na ng mga biktima ng malagim na Maguindanao massacre at ng kanilang mga kaanak ang hustisya sa madaling panahon. Mula sa Maguindanao, itong balita ni Dante Amento live. Dante, good evening.
Yes, Attorney Reg, magandang din sa ating mga kasangbahay. Sa linggo 3 ng Nobyembre ang ikalimang taon ng maganap ang na Maguindanao massacre, kung saan 58 ang nasawi kasama na ang apat na kasamahan ng UNTV. Bagamat nakakaramdam ng pagkainip ay positibo pa rin si Maguindanao Governor Esmael Toto Mangudadatu na sa lalong madaling panahon ay makakamit na ng mga biktima ng malagim na pamamaslang ang katarungan. Ito ay matapos na palitan ni Department of Justice Leila de Lima si DOJ Undersecretary Francisco Baraan bilang supervising prosecutor. Ayon sa gobernador, maganda ang naging ugnayan nila ngayon ni Secretary de Lima.
Ang ugnayan lagi nandun, ano, nakakausap ko si Secretary de Lima. Kumbaga pumapatol siya sa amin na maliliit na tao ng mga biktima, no? Di tulad ng dati na ayaw kaming kausapin.
Sa linggo, Attorney Reg, magkakaroon ng site visit sa pinangyarihan ng krimen ang mga kamag-anak ng mga nasawi sa Maguindanao massacre at magkakaroon rin ng maiksing programa at inaasahang dadalo si Secretary de Lima. Dadalaw din ang kalihim sa isa sa mga saksi sa krimen na binaril kamakailan. Hinikayat naman ni Governor Mangudadatu ang taga Maguindanao na magsindi ng kandila sa araw ng linggo bilang panawagan ng hustisya. Tiniyak din ng gobernador na nakaalerto na ang mga otoridad simula ngayon bilang paghahanda sa komemorasyon ng ikalimang anibersaryo ng Maguindanao massacre. Kabilang ang asawa at dalawang kapatid na babae ni Governor Mangudadatu sa mga nasawi sa naturang krimen. Attorney Reg, yan muna ating balita mula dito sa Maguindanao. Balik tayo dyan sa studio.
Maraming salamat, Dante Amento, nag-uulat ng live mula sa Maguindanao.